Mga basket, oh. Dami silang gawa. <laughs> Si kuya sumilip. <laughs> Uy, oh, andito pa. Ang dami. Ay, wow! Ang laki! Laki, laki. Bili na kayo, oh. Ang dami dito, oh, sa may Dapitan. Sorry, ah, nagkamali ako. Akala ko Dagupan, Dapitan lang pala.
Hmm?
<laughs> Ay! Oh. Bili na kayo, mga brand new pa, oh, bago.
Dapitan Changi talaga.
Dapitan Tiangge? O, Dapitan Tiangge. Pumunta na kayo dito. Dito na kayo bumili. Oh, ang daming display nilang ano, oh. Gaganda, brand new pa, oh. Hmm.
Magkano kuya yung ganito?
eleven po.
Wow. Wow. eleven. Ito daw, eleven. eleven. Ito daw ay eleven. Wow naman sa price. Pero ano naman, no? Napakaganda.
Ang lalaki.
Ano? Dami pa doon sa looban, oh. Dami sa loob. Hmm? Hmm. Ang tawag niyan? Sabsaban ba yan? Mm. Ang dami. Pero tiba-tiba naman kayo sa price. Grabe. Makakabili lang nito yung may kaya sa budget. Mm. Hmm. Ganda. Ganda display sa bahay. Ilalagay sa bahay mo pag Christmas.
Ito, one, two, three, three kings. Tapos ito yung yung mga ano nakatanghod. Kasi ano niya yan eh, lugar niya yung pinanganakan kay Jesus.
Mm.
Mm.
Mm. Ang dami. Mm. Wow. Daming display, oh. Oh. Yan. Punta na kayo dito. Bili na kayo. Oh.
Sa mga ganito, hindi mo siya
Ang ganda. Oh. Ang cute niya.
Malaking garden.